Marilu! Huwag mo isara yung pinto! Marilu! Oh, bakit mo isinara yan? Paano kung maipapasok itong mga pera?
Bakit?
Ito si Marilu. Sinara yung vault.
Ba't mo sinara niyan? Eh, paano tayo makakalabas ng pera?
Eh, si Agapito pa lang ang nakakaalam ng kombinasyon niyan.
Asan ba si Agapito?
Baka nandyan lang. Bakit?
Patay na yata?
Agapito, I'm sorry talaga. Diyos ko.
Naku, Marilu, pag namatay yan, naku, mapiperyodiko ka.
Eh, kung bakit naman kasi lahat ng lalaki nagkakagusto sa akin eh. Nadidisgrasya. Para bang tumatalab na yata yung sumpa sa akin eh.
Naku, Day, paano namang hindi? Sangkatutak yung spare parts mo.
Kailangan ng liwanag dito eh. Aray ko! Ay, ay, bumukas! Okay! Tayo! Ay, sir, sir, sir! Sir? Naku! Oh, Diyos ko! Sir, ano nangyari sa inyo, sir?
Paypayan ninyo! Wala nang hangin, sir. Agapito, ano nangyari sa'yo?
Sandali! Tubig! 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 Dali! Tubig! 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 Sige na! Tubig! Please!
Agapito, buhay ka pa ba?
Sir?
Naku, Agapito, huwag kang mamamatay.
Sir?
Naku, I'm sorry talaga.
Sir, okay ba, sir? Bilisan mo, Paypay!
Sige na.
Asan ba yung tubig?
Agapito, pinapatawad mo na ako. Ha? Muntik na ako mapatay ni Agapito. Kung hindi lang kami naagapan. Habang ako ni Agapito, nakita ko si Ramon. Kakaway-kaway. Ang sabi niya sa akin, "Bye-bye!"
Ako naman, habang, alam mo na, ang kami dalawa ni alam niyo na, nakita ko ang mukha ng akong bana. Sino? Nakasimangot. Sabi niya sa ako, "Day, unsa man na?" Ay. <laughs>
Basta ako, magdidemanda ako. Baka kalang Rocky na yan, nakatakot ako sa kanya. Kesyo, ex-US Marine daw siya. If I know, kung ka lang naman. Hoy, baka kala mo, ang kuya ko, bayani ng World War II. Leader ng Makapili Boys.
Wala na akong trabaho. Sisante na ako for attempted murder.
Marumi na ako. I'm so dirty. Wala na akong mukhang para ipakita sa ibang tao.
Ay, basta ako, wala akong tiyaga sa Rocky na yan. Makikita niya. Bukas na bukas, kaming dalawa.
Nasaan kaya yung dalawa?
Andito kami!
Andito kami! Halika na. Maaga pa ang alis natin bukas. Oh, Jessa, Jessa!
Oh.
Alalayan mo naman ako. Thank you. Tara.
Sige na.
Tara. Tindi mo, Chong! Buhay ka pa pala! Kamusta, Galvez?
Ibang klaseng pagpapahirap ang mararanasan ninyo ngayon. Malayong malayo sa pagpapahirap ng mga pulis. Hihimay-himay nila ang mga pag-aaralan nila ang buong katawan ninyo.
Yan pala ang magagaling na informer ni Major Alino. Ikinagagalak ko kayong makilala. Galvez, mamaya mo na ituloy yan. Meron tayong isang mahalagang bagay na pag-uusapan. Isang malaking trabaho.
Paano naman maluluto natin dito sa mga to? Kung di ba naman careless na...
Angal ka ng angal sa mga bilihin ngayon. Talaga mahal ang mga bilihin. Dahil hindi nyo ba alam, nag-devalue ang dollar? Magkano dollar ngayon? Nung araw, 1:2. Ngayon, 1:2 times 10. Oh, eh, ano aasahan mo doon sa binigay mo pambili? Ang problema ng ating bayan, dollar.
Sandali. Pinoproblema niyo ba ang dollar?
Hindi lang tayo, buong bansa.
Ang laki niya. Sa klase ng pananalita mo, mukhang may naiintindihan ka sa dollar.
That's what you don't know, pare. Change me.
Anong change me?
Ibahin mo ako. Once again, I would like to sing the song, Money, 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 money makes the world go round, world go round, world go round. Money, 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 money. Ah! Dami. Ah. Ah. I would like to thank the Academy for giving me money. Ah! Ah! Okay, boys! Wake up, wake up, wake up and shine! Tapos na ang problema natin sa dolyares, sa dollar. At para sa inyong kasiyahan, narito ang inyong mga bonus. Paring Bert, this is your bonus.
Ano matutulog?
Oscar, Kerwin.
Oh, ang dami to ah.
Kaya halik mo lang ako eh.
Ibahin niyo ako.
Okay to.
Ah!
Matindi ito. Dollars!
Aray! Ba? Aray, bakit?
Hayop ka. Okay na sana eh. Ba't sa dami-dami ng litrato ilalagay mo, mukha mo pa inilagay mo?
Eh, ba't ko lalagay ang mukha nila dyan? Eh, ako gumawa niyan.
Chong, Chong. Susunod mukha ko na may lagay mo, ha? Aray ko.
Saka pa, manang-mana ka sa tiyo mo.
Bakit? Diyan na nga kayo.
Saan ka pupunta?
Susuli ko yung prentang ginamit ng Chong.
Kung sa coins ko kaya lagay.